Eh. Ang ganda guys. Sige, masagala. Mas paat ka lang dyan.
Doon tayo. Ah.
Okay. Kanya-kanya. Kanya-kanya alog. Gimas and George. Mm.
Yan. What's up mga ka-dragon yan for today's video? Siyempre, tagduhat ngayon, hindi kami papahuli. Nung naharang taon, huling-huli kami. <laughs> Kaya ngayon ay kami ay mag-harvest ng duhat.
Ang Wala nang bunga. Naghanap talaga kami kasi nagkikrib kami sa Duhat. Nakarating kami sa Amaling, sa Kanturoy, sa Manuot, walang mga bunga. Dito lang pala sa katabing barangay, sa Batasan.
Sa batasan lang pala. Oh my God.
Uh, kilala namin yung may-ari nito guys. Oh, shout out kay Kuya Tule.
Kuya Tulet, tara na.
Ayan mga ka-dragon, aakyat kami ni Auntie Pasing. Oh, baka i-bash nyo naman si G J, ayaw mag-akyat. Ano po, may fear of heights po siya.
Talagang, yes, kaya po, dito lang kami sa baba.
Kaya dito lang sila sa baba ni Auntie Ligaya.
Mabiro ko na.
Napobya po kasi ako nung elementary.
So, let's go. Nahulog.
Nahulog sa kay Mito.
Yan sila mala. Ang dami guys, ang daming may itim dun sa taas.
Ati na masasakwa.
Wala daw basket guys.
Hmm. Ayan o.
Timba daw.
Kikita niyo ba yan?
Ante oh.
Yun. Madanagan dan George.
Guys.
Ano?
Oh, magpaka lang ante. Doon tayo sa kabila kaya.
Tikman natin. Ang dami oh.
Because guys.
Mm. Ito guys, ano, medyo mapakla lang pero masarap. Kasi matamis.
Kulag-kulag.
Ang dami oh.
Ako sa pinakanan tayo idi.
Sa taga, sa English nito guys, ito yung tinatawag na Java plum. Pero ito, um, medyo maliliit. Meron kasing malalaki nito eh.
Meron. Kung malalaki mo
Mahaba. Ay, durog ng teng. <laughs>
Doon daw sa kubo nila.
Ang dami pa?
Nakuha daw ng mga pamangkin niya. Madami daw bunga, sabi niya.
Ayun sana eh.
Yun nga, nahuli na naman daw.
Ngayon na eh.
Pag may kalat man dyan, kunin ko lang mamaya. Ay, okay lang yan.
Ang dami guys, kaya lang no, hindi maabot. Lalo na yun, oh, ang dami oh.
Mm-mm.
Dapat, ay sa yero pala, hindi pwede mag-akyat down.
Hmm, baka marupok.
Ito pa oh. Nagano.
Tawag dito kasi patulak ito lang yan eh. Utak na yung meron namin, puro puno na eh. Hindi man tayo naman na kayo magpanang mangga. Ay, dito oh, kadami na yun oh. Dito oh, meron pa na
Ay, ito oh, akyatin ko oh. Ay, yan pa pala. Aray, <laughs> guys oh, pinutol na ni ante. Eh.
Mm. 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 Ay, nagadugo na. Ay,
Wala ante, ano yun?
ay, tuktusa.
Natukol kan San George.
Ang, ang puros ka.
Ay, sandali lang.
Mm.
Jay!
Itinag mo.
Itinag ko tao. Dajay na mo bangin. Nagado guys. Sige, masagala.
Hmm?
Oh, ito ako ni mo to.
Kinula mo, purusan mo.
Dito pala marami ino.
Mm.
Hindi nila magwantaan at marami.
Mm.
Ay, wait lang, nahirapan ako.
Bigyan ko kayo ng gamay. Ayun yung isa namin kasama, oh. Pagkwentuhan mo doon.
Bun, kunamon. Aglilihin ang tipasing.
Tatlo nga bulang ko na.
Sabi nila, ba't gali ba kayo at ano, nagakuha kayo ng duhat? Di ba pwedeng kwan? Sabik lang sa duhat.
Maganda nga ito eh. Kaya ni kuhan. Bagong pitas.
Ante, mag magpunta pa man, te.
Ika ulo.
Laka, Jijing, tukol mo. Laka, ang tanda kayo dito.
Dito!
Dito, dito baba ng sento.
Ito na eh.
Lagot ka, Jijing.
Hmm, lakad ta Gigi, anat nukul mau.
Hmm? Wow, dami oh.
Paano ko makalipat diyan?
Magmukbang tayo dyan. <laughs> Magmukbang tayo dito ng ano.
Magbukbang kami ng duha.
Yabo mo tatimba! Nagadaw!
Sige, huwagis mo na lang.
Ah?
Puno na?
Wala pa nakalate.
Hindi lang.
Ay, sa taas yan, di na nila makuha. Magkuha na siya, natutuyo na yun.
Mm.
Buhos na.
Akidawakan ko na lang, te.
Ah?
Yan ba? Para makakuan ka ng maayos.
Ate, hindi mo nakikita yung mga pananim nila? Ito ang pabalik pa ka?
Sabay ko lang.
Kaya, ano yung pan ko ng kape?
Ano, nagkakagat si kayaw.
<laughs> Ginalaw mo, nante. Bilisan mo. Ginalaw mo yung bahay nila eh.
Dito nyo, nagising na yung pan. Mabuhog.
Siguro, napuno kabusag.
Ano kahirap nila?
Na!
Lay!
Nagabuwas.
Di, may nahulog.
Mga pantanang kasi nga Hindi mo makikadwa. Hindi ka buhaw.
Nakapito pa magkanta ka taas na yan sa ano eh.
Tama na, ante.
Ika.
<laughs> Mga buso. Nag-akyatan na. Uy, anti, tama na. Tama na. Gal ito yata yung galihi.
Ito po sa bata kami kami ng kita. Wala ko ng ko.
Dami na oh.
Bugat eh.
Mas paak ka lang dyan. Hala. Hala, Gigi.
Ay na. Nibus na kabusaw.
Nasira yung pajama ko. <laughs> Hala. Lugsit na.
Oh. Busam, busam.
Wala, nahirapan nga din ako eh.
Hanggang dito lang tayo mga ka-dragon.
Yung gamit mo dapat at natin.
Hanggang dito lang tayo.
Mabit na natin ba?
Ah, abot.
Inang
Ito pa oh.
Napuno na na. Ito na yan.
Talaga.
Oh.
Hmm.
Nibus na kabusaw.
Baka nabawasan ka na yan.
Rawot kan tuman. <laughs> Yun oh. Aray. Aray. Nagsakit.
Makitay ta tado ti ko abusit ta di baba. Dito niyo.
Tara, maglipat tayo.
Okay. Perfecto na kaya ito dyan.
Ay nabalay daango.
Doon banda oh.
Ay, oo nga pala. Hmm.
Wala, mayroon ng lang
Kulyadin man to.
Ano, pasok?
abuhos sa singit ko.
Hmm, may mga content oh.
Nayari tamadi mabkwa, narigat kiduton.
Masarap oh.
Ito oh, may
Sa Ate Unsang, ito rin yung ginakuan niya eh.
craving.
Lumboy ko ma.
Dahil di inang ah, kasto, apo, pag naggagat, aggatang pursa loob. Hmm, muli.
Umuli saan?
Punta ng gabi ah, yung night market. Ay, kalautit na kaya mga dyan.
Kaluute. Dalambol. Pero pag mga unang kwan nito, makanto eh, mahal.
Ida. Hmm?
Hmm? Tapos lang natin mamaya yung iba ay. Wala man tayong pagkunan.
Ewan po kus.
Pag
Java plum.
Ikaw ka nababalan. Ano din eh.
Nene.
Teka nga, parang mako. Mm.
Ako, nakadalawang pan tayo ah.
Kala ko nakalahati natin yung timba eh.
Dapat kamis na eh.
Madila ang busa ka, do.
Thank you po!
Thank you!
Salamat.
Kaya, i-chat na ako ah. Chat na ako.
Oh, hindi na kami nakawali.
Thank you!
Ayan guys. Isang bilao pala tong ating nakuha. Oh. Ah, ano to mga ka-dragon, binayaran po namin. Para naman makaulit tayo dun sa may-ari, di ba? Tatanggalin lang natin yung ano kasi may mga napasamang ano, kulubot na. Sinong nakakamiss nito mga ka-dragon? Comment down below. Meron pa ba sa inyo nito? Duhat or lumboy sa Ilocano. Java plum sa English. Ito mga ka-dragon nakuha ni Kuya Efren sa Talukan. Ayan. Binigyan niya tayo. Pinagsusultop manan guys ng Leddeg. Namiss ko to. Leddeg.
May parang naalaala sa Leddeg. Si
Tapos, prito tayo ng bangus pang sagsaw. Tapos, lalagyan natin ng bulaklak. Buridibod yan guys with kamote. Ne?
Hmm, tumama kami. Gawin tayo. Namdama magantay pwede ko.
Ano yung plato ah? Sarap to, nakapasok sa kwa. Ulo na oh.
Ilog, Andres Butchog.
Mm.
Ubus na kasi yan, ubus.
Parang gusto.
Kanya-kanya. Kanya-kanya alog.
<laughs> Ang kaya sa'yo yan oh. Alugin mo.
Ito guys, ano, iuwi natin para kay la Ate Unsa at Ate Greta.
Oo, makatikim. Ito ang paglagyan ah. Doon ay kabila. Mm. Naubos.
Pinadudog.
Ha?
Pinadudog.
Nguli. Dugdug mo sa bunganga mo kadi.
Hmm?
Hmm.
Masarap yung ganito, malambot.
Try ko tong suka.
Mama sa padating nito, mama sa natin itong ko da.
Ito yung sukang ano?
Una. Maman santo Tagalog mo.
Sarap, tamis.
Ito. Merienda tayo guys ng duhat. Hindi ko pa maisip-isip kanina.
Pakamis. Craving satisfied.
Hindi ko pa maisip-isip kanina ng Tagalog ng duhat kanina. Yung Tagalog, ano,
Lumboy?
Lumboy.
ano Tagalog, ano Tagalog na lungbo yung kung nagtatakinisin sila.
Hindi, ang Tagalog, di ba duhat? Tagalog duhat, Ilocano lumboy.
Kaya nga, hindi ko nga ma, ma-Tagalog, maalala yung Tagalog niya kanina.
English, Java, plum. Sarap ang sa suka.
Ha?
Sarap sa suka.
Mm-hmm.
Mm-hmm. <laughs>
Bilaman na lang. Ang lasa kaya yung sinawsaw sa suka. Lahat guys, pwede
Ha?
Hmm?
Ini?
sa suka.
Sorry, tigtusak pa.
Ano ba?
No?
Hindi kami gawa. Kahit po sa ito, sa akin nalulok na. Hindi, nalulok na ko.
Ano ko na yan?
Hmm.
Hmm.
Kulo natin yung pan ah.
Ini?
Kanya-kanya.
Hindi sa kataw.
Yan ay.
Kakainan nyo rin pala, no?
Hmm. Tagal na, ilang taon na hindi ako nakakain ng ganito.
Hmm, manong tawangan, dyan ang kastaw.
Hindi malasin?
Yung nagkuha lang yung kami, nagkuha lang kami doon.
Saan?
Kaya sip kaya, tayo na natin doon.
Hmm.
Ay, oo.
Kasama na sa amin doon.
Ubus ka nitong sutong pala. Kain natin yan, oh. Agis natin.
Hmm. Sabi mo kasi mo.
Bagay, maliit pa lang, nabunga na rin to, no?
Ang dapat kasi nagkadakala na atin doon.
Mm.
Magsay, ito ang marami noon eh.
Sa toong.
Katataas ang lunggo nila daw.
Ni?
Kalalaki.
Hindi man ang aida.
Hmm. Nagdadakdak na.
Hmm.
Sa ano, hindi na ginapansin to.
Ha?
Yung din sa Luzon.
Bakit?
Kalat ng puno doon, parang mm, gadagdag lang.
Hindi rin siguro nila kakulan, eh.
Baka di nila alam kayo eh.
Mm.
Mata, mapaklaan siguro sila. Aroy, ang pinag-anuhan namin, oh. Dila, labas dila.
Hmm?
Ah. <laughs>
Kante.
Hmm? Hmm?
Nasugnag ka dyan ah. Hmm.
Sige. Sa tiligay, mahiya, mahiya maglabas ng dila.
Hmm.
Hmm?
<laughs>
<laughs> Dalaga yan eh. Ayan guys, dahil naiwan natin yung mantika, iihaw na lang natin itong ating bangus.
Nakalimutan ka mo.
Nakalimutan si.
Isto raman na. Di kwa.
Ayan guys, lagay na rin natin yung ating malunggay.
Siyempre,
Ayan mga ka-dragon, kain na na. Mm.
luwang ka siguro.
Excited kaming kumain guys. Dahil igi ang ating ulam.
Kayo na.
Gimas and George. Mm.
Parang wala na rin tayo nagkain.
Masalamat po sa biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magayan po namin ito lakas sa paglilingkod sa inyo.
Opo.
Inilan po namin lahat sa Panginoon Kristo.
Yan.
Amin.
Kain tayo mga
Mangan tayo mga
Tayo mga
ka-dragon.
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 Ito na yan.
Agsultap tayo manan, lagdag.
Leddeg dati si Dami Apo.
With coffee.
Nagbigay si Kuya Efren kahapon. Ay, kaya.
Di kag nang kukwama kahapon eh, karniman, di ngayon eh, kundi.
Uy, para balance eh.
Mm.
Awan ipit dyan, je. Awan, di mo saratan kay kwa.
Partaka mo at makasulsultap ng tiniligaya.
Kamuti.
Anti baseng.
Durog.
Ha? Inurog di unay.
Uy.
Ay, ano, ibabaw.
Hmm.
Sabay-sabay magsultap. Hmm, ito lang ante.
Hindi ba sila, tinala?
Yung mataba, ante.
Yung mo, hindi nala, nalibig. Yung
Paano ba malang mataba? Manak?
Ito, ante.
Ha?
Manak?
Wala man
Meron. Yung malala. Ay, yung malalaki.
Hmm, tama na.
Hmm. Hmm. Ako nga yan. Yung maliliit lang, wala siyang pang
Nalumugmod.
halo na.
Lips to lips.
Hmm?
Malak na daw.
Yung malalaki maanak. Yung maliliit wala.
Sarap ng Leddeg.
Hindi, hindi ka sulpukin.
Ano ka nang gusto?
Hmm.
Hindi. Hmm?
Narinig ka. Narinig ka na.
<laughs>
Simula na ang kwan natin ah. Paglaliddag.
Talaga.
Kuha lang.
Mamayang hapon, nandiyan na yung santipaseng.
Ang kanak na.
<laughs> Nagakon na, nagapulot na.
Langad ko ang lang ako. Tapos ko, ay ko, June.
Yun na next week.
Ano ko ah? Manhan traktor da, kano ko.
Hindi. Hindi ang ulo sa tubo, noon tubo na. Ang pagganang. Hmm?
Hindi mo sultop? Dali nga lang eh.
Sulto pa lang
Hmm? Hindi ganang.
Kan, kan.
Ang ibo da.
Tusukin mo ang toothpick.
Hmm?
Eh, nanti umalunggay ayaw mo rin.
Hmm, no? Hindi lang mo alam.
Magsurot dun.
Sumuro naman. Ganun.